Magandang araw kaibigan. Ang ating ikukwento sa araw na ito, ay ang pelikulang ten thousand B C, na pinalabas sa taong dalawang libo't walo, na pinagbibidahan nila Camilla Belle at Steven Strait. Halina't atin ang simulan. Noong taong ten thousand B C, ang tribo na kilala bilang Yagal ay nahihirapang mabuhay, dahil naging napakahirap na makahanap ng mga mammoth para gawing pagkain. Araw-araw ay gumagala ang kanilang mga ngaso mula sa tribo, upang maghanap ng makakain, at isang gabi ay bumalik sila kasama ang isang maliit na batang babae, na nagngangalang Evolet. Siya ay nakahawak sa kanyang patay na ina, at ang mga mangangaso ay humanga sa kanyang matingkad na asul na mga mata, na hindi pa nila nakita noon. Ang salamangkero ng tribo na kilala bilang matandang ina, ay naghahatid ng isang propesiya. Ang mga demonyong may apat na paa, ay darating sa kanilang lambak sa araw ng kanilang huling pangangaso, at isang makapangyarihang mandirigma ang babangon mula dito, na kukunin ang bata bilang kanyang asawa, at magkasama nilang aakayin ang tribo sa isang bagong buhay na wala nang magugutom. Gayunpaman ang pinuno ng tribo ay hindi naniniwala sa hula, at nais na makahanap ng isang paraan upang pakainin ang kanyang mga tao, sa halip na maghintay sa propesiya ng maraming taon, ay naisip niyang gumawa ng aksyon. Pero bago siya maglakbay, ay binigay niya sa kanyang matalik na kaibigan na si Tiktik ang Holy White Spear, at hiniling sa kanya na protektahan ang kanyang anak na si Delay. Pagkaalis ng pinuno ay sinimulan si Delay na tuksuhin ang lahat ng batang lalaki, dahil sa pagiging anak ng isang duwag na tumalikod sa tribo. Dito ay pinatigil ni Tiktik ang mga nag-aaway, at pinaalalahanan ang mga bata na huwag magsalita ng ganoon tungkol sa kanilang dating pinuno. Simula noon ay lagi na lang mag-isa si Delay, pero sinamahan siya ni Evolet dahil naiintindihan niya kung gaano kahirap ang mag-isa, kasi pinatay ng may apat na paa ang kanyang mga katribo. Naantig siya sa batang babae, kaya nangako si Delay na hindi niya hahayaang mag-isa siyang muli. Lumipas ang ilang taon, ang dalawa ay gumugol ng maraming oras ng magkasama, at kalaunan ay umibig sa isa't isa. Nang dumating ang oras para sa huling pangangaso, ay sinabi ni Bako kay Delay na ang matandang ina ay sigurado na darating ang araw ng propesiya, at ang lahat ay naniniwala na si Karen ang mananalo sa kamay ni Evolet. Naputol ang kanilang pag-uusap nang dumating ang dalaga, na binigyan ng pagkain si Bako upang makasama niya si Delay. Nag-aalala si Evolet na manalo si Karen dahil siya ay mahusay, kaya hiniling nito kay Delay na tumakas sila ng magkasama, ngunit tumanggi ang binata na umalis gaya ng kanyang ama, at nangakong mananalo ito sa pangangaso. Na sa sandaling iyon ay ibinalita ni Bako na dumating na ang mga mammoth. Ngayon ay ipinaalala ni Tiktik sa mga mangangaso, na ang makakapatay sa hayop ay makukuha ang puting sibat at magiging bagong pinuno. Dito ay dahan-dahan silang gumapang sa kawang at si Tiktik ang unang nakahanap sa pinuno ng mammoth, kaya sinimulan niya itong sigawan para takutin.
Ginaya ng ibang mga ngaso ang ginawa niya, kaya nang magsimulang tumakbo ang mga hayop ay sinundan nila ito. Ang isa sa mga mammoth ay sinubukan na tumakbo sa isang makitid na daan at nahuli ito ng tribo, at inihagis ni Karen ang kanyang sibat sa nilalang ngunit hindi niya ito tinamaan. Dito ay ginalaw ng mammoth ang kanyang katawan hanggang sa makalaya at patuloy na tumakbo, habang nakadikit ang lambat sa kanyang katawan. Kaya sinabihan ni Tik-Tik ang mga mangangaso na bumitaw sa lambat dahil masyadong malakas ang nilalang, at naipit naman ang kamay ni Delay sa lambat kaya kinaladkad siya ng mammoth. Sa kalaunan ang lambat ay umipit sa bato at nagawang makalaya ng nilalang, at nagsimulang sumugod ito patungo sa kanya. Naiwasan niya ang pag-atake nang nakawala siya sa pagkakatali ng kanyang kamay, at inihagis ang kanyang sibat ngunit mas lalo lamang nitong ginalit ang nilalang. Pagkatapos ay nakahanap siya ng isa pang sibat, ngunit ang isang ito ay naipit sa mga bato kaya sinubukan niyang tumakbo na lang papalayo. Pero hinabol siya ng nilalang at sa hindi sinasadya ay natusok ng sibat ang puso nito, at nadaganan nito si Delay. Mabilis na lumapit ang tribo upang iligtas siya, at binati sa pagpatay nito sa isang mammoth ng mag-isa, na kung saan ay wala pang nakakagawa kahit sino man. Dito ay inabot ng matandang ina ang puting sibat kasama ang kamay ni Evolet, at dinala ng tribo ang hayop upang kainin at sila'y nagdiwang, ngunit si Delay ay nakonsensya sa mga pangyayari, dahil ang pagkamatay ng mammoth ay isa lamang aksidente. Kaya't nagtungo ito kay Tik-Tik, dahil masama ang pagsisinungaling pero ayaw niyang mawala si Evolet. Sinabi sa kanya ni Tik-Tik, na hindi paraan ng mga yagol na kunin ang puting sibat sa paraan ng kasinungalingan. Nang kinagabihang iyon sinabi ni Delay kay Evolet na ibinalik niya ang sibat kay Tik-Tik, ngunit mahal pa rin niya ito at gusto niya itong makasama. Nalungkot si Evolet na ibinalik ni Delay ang sibat bilang pagsuko sa kanya at umalis. Sa sumunod na umaga ang tribo ay biglang sinalakay ng mga demonyong may apat na paa, at lumalabas na ito'y mga mangangabayo. Hinuli nila ang lahat ng malalakas na tao para gawing alipin, at pinapatay ang sinumang maglakas loob na lumaban sa kanila, habang nakatulog naman si Delay sa labas ng tribo upang harapin ang kasalanan nito, at nagising sa mga sigaw kaya mabilis itong pumunta para tumulong. Gayunpaman pinigilan siya ni Tik-Tik dahil wala silang kakayahan ang manalo, at napansin ng pinuno ng grupo ang kagandahan ni Evolet, kaya nagpasya itong kunin para sa kanyang sarili. At nang pagkalis ng grupo kasama ang ilang mga alipin, ay sinikap ng mga nakaligtas na pangalagaan ang natitira sa kanilang tribo. Ngayon ay nagpasya si Delay na sundan ang mga sumalakay, habang si Tik-Tik at Karen ay sumama rin sa kanya, at nais din ni Bako na sumama ngunit sinabihan siyang maiwan. Gayunpaman nang umalis ang tatlo, ay nagtago si Bako at sumama sa kanila ng palihim, na ipinaliwanag na walang natira sa kanyang pamilya. Pagkatapos nun ay naglakad sila ng ilang milya, at nakakita sila ng isang bungkos ng mga bato na nagpapahiwatig na may gumawa ng apoy. Nakita rin nila ang ilang piraso ng kwintas ni Evolet, na nagpapatunay na sila ay nasa tamang landas. Habang papalayo sila, ang grupo ay inabutan ng isang bagyo ng nyebe, at dahil ang matandang ina ay sumusunod sa kanilang mga espiritu ay nararamdaman din ito ang napakalamig na klima. Ang mga mangangaso ay nagawang makaligtas sa bagyo, ngunit nasira ng yelo ang mga bakas ng mga kabayo. Kaya naglakbay sila ng maraming araw at gabi, na nagsimula silang magtaka kung sila ay naliligaw na. Samantalang nadiskubre ni One Eye na inilalaglag ni Evolet ang mga bahagi ng kanyang kwintas, at nang tumanggi ito na ibigay ay sinaktan siya ng warlord upang masira ang determinasyon ng babae, habang dumaan ang grupo sa lugar na iyon, at nakita ang kwintas na puno ng dugo sa lupa. Nag-alala si Delay sa buhay ni Evolet, ngunit sinabi ni Bako na baka nawala lamang ito ng dalaga. Sa eksenang ito ay napansin nila kung paano lumilipad ang mga ibon palayo sa kagubatan, ang ibig sabihin ay dumaan ang mga mananalakay sa parteng iyon. Ang gubat ay puno ng mga mapanganib na nilalang, at nang inatake ng isang misteryosong nilalang ang isa sa kanila, ay sinaktan ng warlord ang mga alipin upang pabilisin ang kanilang kilos. At lumipas ang sandali ay nakita ni Delay ang bahagi ng baluti ng isang nawawalang sundalo, na nagpahintulot sa kanya na sundan ito hanggang sa kanilang pinagtitigilan. Ngayon ay gusto ng umatake ni Delay ngunit sinabi ni Tik-Tik na isa itong delikadong ideya, dahil ang mga sundalo ay nagbabantay at sila ay mahuhuli kaya dapat silang maging maingat. Nang sumunod na umaga si Evolet ay nagising dahil kay One Eye na sinusubukan siyang pagsamantalahan. Mabilis na dumating si Delay para patumbahin ang lalaki, at muli silang nagkasama ni Evolet, ngunit nag-ambala sila nang magsimulang magpanik ang mga kabayo dahil sa mga nakita nito sa kakahuyan. Dinala ni Delay si Evolet at habang naghahanda ang mga sundalo na umalis, ay napansin ng warlord na wala ang kanyang paboritong babae. Dito ay sinamantala ni Delay ang gulo na ibinigay ng mga kabayo, at kasama si Evolet ay sinimulan nilang palayain ang ilan sa kanilang mga tao, ngunit nakita sila ni One Eye, at nagsimula silang habulin ito. Habang tumatakbo sila, ay nakasalubong nila si Tik-Tik at ang iba pa, pero sa kasamaang palad ay nagawa ni One Eye na mahuli si Karen. Ang paghabol ay biglang naputol dahil sa pag-atake ng isang malaking ibon, at habang lumalaban ang mga sundalo ay umakyat si Bako sa isang puno, na sinusubukan naman ni Tik-Tik na ipagtanggol ang kanyang sarili, pero siya ay nasugatan. Habang ang grupo naman ay nagtago sa gitna ng mga puno, at ipinangako ni Delay kay Evolet na babalik ito sa lalong madaling panahon, pagkatapos ay nagmadali siyang lumabas, upang akitin ang mga ibon papalayo kay Bako. Dito ay nagsimula ang isang bagong habulan sa kagubatan, at umakyat si Delay sa isang bato upang batuhin ang isang ibon sa ulo nito. Pagkatapos ay tumakbo siya patungo sa mga puno, kung saan ginamit niya ang kawayan bilang isang sibat para patayin ang ibon. At habang abala si Delay, ay sinamantala ng mga kalaban na makuha si Bako at Evolet. Sa kanyang pagbalik, ay nakita nitong sugatan si Tik-Tik pero buhay pa.
Kaya agad itong gumawa ng higaan upang dalhin si Tiktik, habang sinundan nito ang mga mananalakay, na humihinto lamang upang kumain at matulog. Sa unang gabi ay gumawa si Delay ng isang apoy at ginamot ang sugat ni Tiktik, habang humingi ng paumanhin dahil sa hindi ito nakinig sa kanya. Pagkatapos ay humanap siya ng pagkain, ngunit dahil tumatakbo ito sa dilim ay nahulog siya sa isang hukay at nawalan ng malay. Habang ang matandang ina ay nagising, at nakakita ng pangitain na merong mangyayari. Nang gabing iyon ay nagsimulang umulan ng malakas at napuno ng tubig ang hukay. Nagising siya sa lakas ng ulan at napansin nito ang isang sabertooth na kasama niya sa hukay. Sa una naisip niya itong patayin, ngunit nakaramdam siya ng awa sa nilalang, kaya nagpasya na palayain na lang at sinabing huwag siyang kakainin. Ngayon ay lumapit ang tigre sa kanya at mabilis din na umalis nang hindi siya sinasaktan. Dito ang matandang ina ay bumalik sa pagtulog ng walang pag-aalala. Habang si Delay ay umakyat sa hukay, at bumalik kay Tiktik na bumuti na ang pakiramdam. Dito ay nakarinig ang dalawa ng isang pag-atake sa kabilang burol, at nakita nila ang usok sa hindi kalayuan, kaya nagpasya silang tingnan. Narating nila ang isang maliit na nayon, na sinalakay din ng mga mangangabayo. At sa sandaling makahanap sila ng pagkain ay kinain nila ito, ngunit bigla silang pinalibutan ng mga armadong tribo na nakatira sa lugar. Nang tila tatapusin na ang dalawa, ay nagpakita ang tigre dahilan upang umatras ang tribo. Lumapit ang hayop kay Delay na tila ba napakaamo, bago ito umatungal sa mga lokal dahil sa panganib na dala nila sa binata. Sa pag-alis ng tigre ay binaba ng mga lokal ang kanilang armas, at inanyayahan ang dalawa na kumain. Dito ay sinabi ng pinuno ng grupo na natuto itong magsalita ng wika nila, mula sa isang lalaki na kamukha ni Delay, ibig sabihin na ang ama nito ay dumaan sa lugar ng tribo. Gustong malaman ng binata kung saan hahanapin ang kanyang ama, ngunit sa kasamaang palad ay kinuha rin ito ng mga mangangabayo, at wala pang nakakatakas sa mga ito. Pagkatapos ay ipinakita ni Nakyudo ang ilang pinta, na nagsasabi ng isang propesya tungkol sa isang tao, na maaaring kumausap sa tigre at papalayain ang kanilang mga tao, na tila ba tumutukoy ito kay Delay. Nagpadala si Nakyudo ng mensahe sa ibang tribo, subalit pakiramdam ng binata na hindi niya kayang mamuno. At upang gumaan ang kanyang pakiramdam ay ipinaliwanag ni Tiktik, na hindi siya iniwan ng kanyang ama, dahil umalis ito para maghanap ng mas magandang buhay para sa tribo, kaya na kay Delay na, kung susundan nito o hindi ang mithiin ng kanyang ama. Nang sumunod na umaga ay bumalik ang mensahero, na ipinaalam sa kanila na ang iba pang tribo ay sinalakay din.
Gusto silang sundan ni Tik-Tik, at hiniling ni Nakyudo sa kanyang mga tauhan na maghanda para umalis. Habang nagpapaalam ang lahat sa kanilang mga pamilya, napansin ni Delay na nag-iisa si Nakyudo. Sinabi ng lalaki na pinatay ng mga mangangabayo ang kanyang asawa, at kinuha naman ang kanyang anak na si Tudo. Lumipat ang eksena kala Bako, kung saan ay nakilala niya si Tudo, at nang huminto ang grupo para magpahinga, ay sinubukan ni One Eye na painumin ng tubig si Bako, ngunit tumugon ang bata sa pamamagitan ng pag-atake nito. Agad na sinakal ni One Eye ang bata para tapusin, pero hiniling ni Evolet sa warlord na pigilan ito. Hindi makatanggi ang lalaki sa kanya kaya't sinaktan nito si One Eye para mapahinto, na ikinagalit naman ni One Eye at alam niyang hindi niya masasaktan ang pinuno sa ngayon, kaya nangakong nababawi ito. Samantalang umalis sila Delay sa nayon, at nagulat na makita na marami pang tribo ang naghihintay sa kanila, dahil narinig ng mga ito na dumating ang kanilang dakilang pinuno. Sinimulan ng grupo ang isang mahirap na paglalakad, at hindi umihinto upang matulog o magpahinga man lang, na bawat araw na lumipas ay maraming tribo pa ang sumasama sa kanila. Kalaunan ay nakarating sila sa isang ilog, at nakita ang mga mangangabayo ay paalis sakay ng isang bangka, na puno ng kulungan kasama ang mga alipin. Hindi mapigilan ng binata na isigaw ang pangalan ni Evolet, at sa sandaling marinig ito ng dalaga ay ipinaalam niya sa iba na dumating si Delay upang iligtas sila. Ang mga bata ay sabik na makita ang napakalaking grupo ng mga mandirigma, ngunit agad silang pinatahimik ng mga sundalo. At dahil hindi nila kayang sundan ang sasakyan na bangka, ay huminto ang tribo upang talakayin ang kanilang plano. Sinabi na ang ilog ay gumagalaw na parang ahas sa buhangin at ang mga alipin ay dinadala sa mata ng ahas, na namamalagi sa ilalim ng araw at hindi gumagalaw sa ilalim ng buwan. Ang tanging paraan lamang na walang bangka ay sa desyerto, ngunit walang makakalakad ng ganun kalayo. Dito ay tumanggi si Delay na sumuko at pinangunahan ang mga tribo sa desyerto, nangako na makikita nila ang mata ng ahas, at nang ilang araw na silang naglalakad, ay pakiramdam nila na naliligaw na sila. Lumipas ang ilang araw ay tumingin si Delay sa langit, at napagtanto na ang mata ng ahas ay tumutukoy sa hilagang bituin, kaya kailangan nilang maglakbay sa gabi upang gamitin ito bilang gabay. Samantalang ang matandang ina ay tumigil sa pakikipag-usap kanino man, at nananatili lamang sa kanyang pwesto na naghihintay sa tamang sandali upang matapos ang kanyang tungkulin. Ngayon ay nahanap ng tribo ang lugar ng mga mangangabayo, sa isang lugar na tinatawag na Bundok ng Mga Diyos. Dumating doon ang mga bagong alipin, ilang araw na ang nakalipas, at pinapahirapan sila sa pagtatayo ng isang pyramid, para sa isang maunlad na sibilisasyon.
Ang mga lalaking ito ay inalipin din gaya ng mga mammoth, na tinatrate sila ng walang respeto na ikinagalit ni Bako at Karen. Sa tuwing maririnig ang isang tunog ay dapat na lumuhod ang lahat, upang tanggapin ang kanilang pinuno na kilala bilang makapangyarihan at pati ang kanyang mga pari. Ang Panginoon ay hindi nalulugod sa mga alipin, sa kanilang mabagal na paggawa, kaya inutusan niya ang mga pari na mag-alay ng alipin bilang parusa, at ang isa sa mga kaibigan ni Karen ay itinapon sa labas ng gusali, na agad nitong ikinamatay. Samantalang si Delay ay nagsimulang mawala ng pag-asa, dahil kahit na magkakasama ang mga tribo ay wala silang sapat na tao upang sumalakay. Gayunpaman sinabi ni Tiktik na kung sasali ang mga alipin sa kanila ay mas magiging marami na sila. Nang sumapit ang gabi, si Delay at Nakyudo ay pumasok sa kulungan ng gusali upang tingnan ang mga alipin. Dito ay muling nakita ni Nakyudo ang kanyang anak. Tinanong naman ni Delay si Bako tungkol kay Evolet at nalaman na ang mga babae ay nasa ibang gusali. Pagkatapos ay humingi ng tawad si Delay kay Karen dahil siya ay nahuli, ngunit naniniwala si Karen sa propesya, at nanumpa na sasamahan siya hanggang sa kamatayan. May isang alipin mula sa ibang tribo ang nagprotesta sa plano ni Delay, dahil ang lahat ay malalagay niya sa panganib, at wala siyang pakialam kung gaano karami ang mga sibat nila, dahil ang mga sandata ay hindi makakapatay ng isang Diyos. Sinabi ni Nakyudo sa lalaki na si Delay ay may kapangyarihan na nagpapahintulot sa kanya na makipag-usap sa mga tigre, at mabilis siyang ipinakilala ng alipin sa isang bulag na lalaki, na itinago nila sa ilalim ng lupa. Ang bulag na lalaki ay dating lingkod ng isang Diyos at siya ay tumakas. Alam niya na ang pinakakinatatakutan ng Diyos ay ang marka ng mangangaso, na kumakatawan sa pinakamaliwanag na bituin sa langit, at kung wala si Delay ng marka ay hindi niya mapapatay ang makapangyarihan sa lahat. At sa mga sandaling iyon ay narinig nila ang pagdating ng mga gwardiya, kaya kailangan umalis nila Delay at Nakyudo. Pero bago tumakas ay tinanong ni Delay ang bulag tungkol sa kanyang bracelet, at lumalabas na ang kanyang ama ang nagligtas sa buhay ng bulag, ngunit sa kasamaang palad ay nasawi ito. Pagkatapos ay tumakbo si Delay at Nakyudo pabalik sa kanilang hukbo, pero nasundan sila ng ilang gwardiya. Ang mga tribo ay naghanda upang lumaban ngunit si Tiktik ang unang nagpakita, at lumaban sa kanila ng mag-isa na tinapos niya ang mga ito. Ngunit ang isa sa mga gwardiya ay nagpanggap lamang na napatay, at sinaksak si Tiktik mula sa likuran. Si Delay ay nagmadaling pumunta kay Tiktik at sinabi na kailangan siya nito, at ang mga alipin ay hindi makakalaban dahil mayroon silang sariling propesya. Ipinaalala ni Tiktik sa kanya na ang propesya ay maraming paraan para matupad, pagkatapos ay ibinigay nito kay Delay ang puting sibat bago tuluyang namatay.
Samantalang dinala si Evolet sa silid ng warlord para mapakinabangan niya ito sa gabing iyon, at habang maingat na kinukuha ng dalaga ang kutsilyo nito, ay dumating ang mga pari, na mabilis inaresto ang warlord, dahil sa pagnanakaw niya ng alipin mula sa makapangyarihan sa lahat. Lumalabas na pinagkalulo siya ni One Eye bilang paghihiganti, at pagkatapos ay kinuha ng pari ang kutsilyo sa kamay ni Evolet, na natuklasan ang mga peklat na marka ng mangangaso. Ipinaalam ito ng pari sa makapangyarihan sa lahat, at labis na ikinagalit ang balita. Dito ay inilibing ni Delay si Tik-Tik, habang ipinaalala sa kanya ni Nakyudo, na gusto ng kanyang ama na maging isa siyang mahusay na pinuno. Kaya tinanggap ni Delay ang puting sibat at binigyan ng tribo ng isang mahusay na talumpati, tungkol sa pagtutulungan upang patayin ang higanti, gaya ng ginagawa nila sa pangangaso ng mammoth. Kinaumagahan ay naghanda sila para sa isang plano, at matapos na ibaon ang kanilang mga sandata sa buhangin, ay pumasok sila sa kampo na nagpapanggap bilang mga alipin. Dito ay sinabi ni Delay kay Bako na siya ay magiging mangangaso ngayong araw, at nagsimula rin siyang magpasa ng isang mensahe ng paparating na labanan. Habang si Evolet ay dinala sa pinakamakapangyarihan sa lahat kasama ang warlord na pinarusahan, ipinaalam din ng pari na ang isang malaking hukbo ng mga mandirigmang sibat ay malapit lamang at kailangan nilang maghanda. Samantalang nahanap ni Delay at Karen ang pinuno ng mammoth, kaya ipinadala nila si Bako at Tudo upang gawin ang kanilang parte at pinalaya nila ang hayop. Sa oras na matapos sila ay kumilos na si Delay, at hudyat ito upang simulan na ang labanan. Habang sinimula ng mga tribo ang pag-atake, ay sinubukan naman ni Delay na takutin ang pinuno ng mammoth ngunit hindi ito nagtagumpay. Sa sandaling iyon ay parating na ang mga gwardiya at hinarap sila ni Karen, upang bigyan ng oras si Delay at siya'y nasawi kalaunan. Sa galit ay tinusok niya ang mammoth at sumigaw ng malakas. Ang hayop ay nagsimulang tumakbo pababa at sinundan pa ito ng iba pa, habang sinasagasaan nila ang mga gwardiya. Napansin ito ng iba pang mga alipin at nagbigay ito ng inspirasyon sa kanila na maghimagsik, kaya hindi nagtagal ang lahat ng alipin ay lumaban sa buong lugar. Nang marinig ng makapangyarihan sa lahat ang nangyari, ay inutosan nito ang pari na patayin si Evolet sa harap ng lahat upang mawalan sila ng pag-asa. Sa oras na makita ito ni Delay ay pinahinto niya ang mga mandirigma at ang mga alipin, habang ang iba ay hindi napigilan na lumuhod nang marinig nila ang tunog. Dito ay nagpakita ang makapangyarihan sa lahat, at nagbanta na kung hindi tatalikod si Delay ay papatayin nito si Evolet. Inalok niya ang binata na kunin ang dalaga at umalis sa lugar, at tinanggap ito ni Delay at sinabing isasama niya ang kanyang mga katribo. Pumayag ang makapangyarihan sa lahat sa gusto ni Delay, pero nagtanong ang binata kung anong mangyayari sa ibang mga alipin. Sumagot ito na sila ay magtatrabaho sa kanya habang buhay. Sa galit ni Delay ay ibinato niya ang kanyang puting sibat at mabilis na pinatay ang makapangyarihan sa lahat, at sinabi niya sa lahat na hindi ito isang Diyos at siya ay tao lamang.
Nang dahil dito ang lahat ng mga alipin ay sumama muli sa laban at nakita ni Bako si One Eye, kaya sinubukan niyang patayin ito upang ipagiganti ang kanyang ina, ngunit nabigo siya at kinuha ng lalaki si Tudo. Pero mabilis na pinatay ni Nakyudo si One Eye upang iligtas ang kanyang anak, habang ang mga alipin ay pumasok sa loob ng gusali upang patayin ang mga pari at sunugin ang kanilang bangka. Dito ay kinuha ng warlord si Evolet at sinakay ito sa kanyang kabayo. Nakita ito ni Delay kaya hinabol niya ito, at nang makita siya ni Evolet ay kinuha naman nito ang isang palaso para saksakin ang warlord, dahilan upang mahulog silang dalawa sa kabayo. Ngayon si Evolet at Delay ay tumakbo patungo sa isa't isa, ngunit bago silang magsamang muli ay pinakawalan ng warlord ang isang palaso at tumama ito kay Evolet. Naramdaman din ito ng matandang ina na nagsimulang tumulo ang dugo sa ilong, at isang galit na Delay ang tumakbo patungo sa warlord upang patayin ito gamit ang puting sibat. Ang mga tao sa paligid ay nagsimulang ipagdiwang ang kanilang tagumpay, ngunit si Delay ay naghihinagpis ng pumanaw si Evolet sa kanyang mga kamay. Dahil sa kalungkutan ay nagtungo si Delay sa mga mammoth, at lumuhod ito sa isa sa kanila na para bang nagmamakaawa. Pero sa mga oras na iyon ay ibinigay ng matandang ina ang kanyang huling hininga, at sa pagkamatay nito ay muling nabuhay si Evolet. Kaya mabilis na tumakbo si Delay sa kanyang minamahal, at ang mga tribo ay nagpatuloy na magdiwang sa kanilang tagumpay. Pagkatapos ng lahat ang iba pang tribo ay nakabalik sa kanilang mga nayon, at binigyan ni Nakyudo si Delay ng ilang binhi na kinolekta ng kanyang ama. Makakatulong ito sa pagpapakain niya sa kanyang mga tao, at ngayon ang dalawang tribo ay nagpaalam na sa isa't isa. Makalipas ng ilang araw sila Delay ay nakabalik na sa kanilang nayon, at mabilis na tumubo ang mga binhi na tinanim nila, habang ang binata ay isa ng ganap na pinuno ng tribo, ay natapos na rin ang propesiya ng matandang ina. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Kaya kung nagustuhan mo ang aking Tagalog movie recap ay paki-like naman at paki-click na rin ang subscribe button. Huwag mo na rin kalimutan na mag-iwan ng mensahe upang masuportahan ang aking channel. Maraming salamat po.